So, ayun, day 1. <laughs> Tingnan nyo, ang ganda ng ano dito. Lakad kami dito sa forest. Tingnan nyo naman. Ang ganda. Yung jowa ko. Tingnan nyo yun sa baba. May river. Oh, ang ganda, no? Oh, <laughs> sun. Ang ganda ng ano. Ayan siya. Wow. And then walking. Ang ganda. At ito lang naman ako. What's there of my love? At ang aking boyfriend. Hello, mahal ko. What's there of? So, <sighs> nakaka-relax siya. Oh, nakakaaliw. Kaso guys, ang sakit ng aking ulo. Oh my God. Ang ganda talaga ng puno na to. Oh. Tingnan nyo. Ang haba. Parang nasa ano lang, nasa movie. <laughs> Ang haba niya. Ay, my God. Da? Where? May strawberry daw dito nakita. <laughs> Where is it? Is it big, honey?
No.
Small?
Forest how?
Ah, very small. How to eat?
Tak.
Eh? Small.
Oh, sweet.
Hmm?
This one.
Careful, careful. Marco.
No, okay. <laughs>
<laughs> Tingnan nyo naman, oh. Bangin siya, bangin. <laughs> Ah, pero ang ganda talaga ng ano niya. Ang ganda dito. Nakakaaliw. <laughs> Relaxing, right? So, ang ano nito guys, pangalan ng lugar is Istabna, right? Istabna. Dito sa Poland. Ang ganda ng ano. Tingnan nyo dito, oh. Ang mga puno, ang haba. Look. Ang ganda. And this. Huh? It's like mango. It's sour, you know? Mango, Hana. So, ayan. Kasi gusto ko mag-jogging. <laughs> Sa lugar kasi namin. Wala eh. <laughs> So, nakabakasyon kami ng 3 araw. What is this, Han?
No, this don't eat.
Ah.
Nakabakasyon kami ng 3 araw. So, nandito kami ngayon sa istabna. So, ayan. Tingnan nyo naman dito. Oh, ang ganda. <laughs> It's, oh, mahal ko. Have car. Look the car. May car dito. Oh. <laughs> May car. <laughs> Oh, tingnan nyo naman. Ang ganda. <laughs> Ang haba naman ng puno na to. Honey, wait for me. Iniwan na ako ng jowa ko. <laughs> Ay! <laughs> My crazy boyfriend. <laughs> Again? <laughs> Kaluka. May tumusok sa akin yung ano, yung parang dahon na ano, Makati. Makati na naman siya, natusukan na naman ako. Ang sabi ng boyfriend ko, pag magganon daw, laway. <laughs> Laway, tapos ihaplas mo lang dito. Tapos mawala na daw ang sakit. Kadiri, di ba? <laughs> Laway mo mismo. Ano, wala na siya. Ano mo, ang ganda. Na. Ang ganda dito. Oh my God. Ito yung gustong gusto ko. Galiw-aliw. Hana. Maybe have mushroom, my love.
I want mushroom.
Wow. Maybe have, right?
Oh, I need this one, Mahalko.
Which one?
I'm old.
<laughs>
Oh.
Because you're old already. <laughs> Oh my God.
This help for my tummy.
<laughs> Oh my. <laughs> Fresh yung hangin, oh. Oh, I like the wind. Oh my God, fresh.
I will die.
<laughs> So, parang babalik na yata kami. Ang ganda, di ba? Jowa ko. So, ayun na guys. Babalik na kami. <laughs> Babalik na kami. Hinihingal ako eh. <laughs> So, yun lang. Day 1. <laughs> Bye!